Nagsimula ang kwento sa isang lalaking nagngangalang Nagumo na nahulog sa pinakailalim ng isang napakadelikadong dungeon. Sa kanyang pagmulat, nagtataka siya kung buhay pa ba siya. Mag-isa, desperado, naguguluhan at natatakot sa anyang sitwasyon. Tinangka niyang umakyat pabalik sa upper level para hanapin ang kanyang mga kasamahan. Habang naglalakad, napansin niya ang isang kuneho. Akala niya'y karaniwang hayop lang, pero sa gulat niya, mas malakas pa ito sa mga lobo at napatay pa ang mga ito. Pero hindi nagtagal, isang dambuhalang oso ang sumulpot at nilapa ang kuneho. Sa takot, napasigaw si Nagumo, kaya siya ang susunod na tinarget ng oso. Habang tumatakbo, naputulan siya ng braso at ito'y kinain mismo ng oso. Sa desperasyon, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan bilang transmuter, isang uri ng support mage na mahina sa combat. Minapulan niya ang mga bato sa paligid para hadlangan ang oso. Sa gitna ng kaguluhan, may tumulong tubig sa kanyang bibig. Paglingon niya, nakita niya ang isang holy stone, isang kristal na may taglay na mahiwagang kapangyarihan. Pero paano nga ba siya nauwi sa sitwasyong ito? Si Nagumo ay bahagi ng isang team na ipinadala para mag-clear ng dungeon. Isa siyang transmuter, walang laban sa physical combat. Kinukutya pa nga siya ng ilan sa kanyang mga kasama dahil hindi daw siya marunong lumaban. May nakitang kumikinang na bato ang isa sa kanila. Dahil sa kakulitan, hinawakan niya iyon at biglang nag-teleport ang buong grupo sa isang lugar na puno ng mga halimaw. Nalagay sa panganib ang priestess nilang si Shirasaki. Nang hindi na kaya ng tank ang halimaw, si Nagumo ang kusang tumulong gamit ang kanyang transmutation. Pero sa gitna ng kaguluhan, sinabihan siyang tumakbo sabay umatake ang grupo sa halimaw. Sa isang iglap, isang atake ang sadyang itinama sa kanya. Isa itong pagtataksil. Iniwan siyang sugatan at bumagsak sa pinakamalalim na bahagi ng dungeon. Si Shirasaki, ang priestess, ay nanaginip na rin pala tungkol sa eksaktong pangyayaring ito. Nangako siya kay Nagumo noon, pero sa huli, hindi niya ito nailigtas. Ngayoy mag-isa si Nagumo, nagugutom, nauuhaw, putol pa ang isang braso. Hanggang sa dumating ang punto na wala na siyang pakialam, pumatay siya ng mga lobo. Kinain ang karne kahit hilaw. Pagkatapos, sumakit ang buong katawan niya. At pagbangon niya, nagbago na siya. Maputing buhok, mapulang mga mata at tumataas na stats. Nagkaroon din siya ng mga bagong skills. Hindi na niya kailangan pang magsalita para mag-activate ang mga ito. Dahil sa mga bagong kakayahan, nakagawa siya ng baril. At unti-unti siyang nakakalaban na. Ang kuneho ang kanyang napatay, kinain at lalo siyang lumakas. Hanggang sa dumating ang oras ng kanyang paghihiganti. Hinarap niya muli ang dambuhalang oso, ang halimaw na kumain sa kanyang braso. Ngayon si Nagumo na ang may upper hand. Pinutol niya ang braso ng oso, kinain ito bilang payback, at sa huli, binaril niya ito sa ulo.
Patuloy pa rin niyang kinakain ang karne ng napatay niyang oso pero mukhang hindi na siya nagle-level up pa. Nasa second floor siya ng dungeon. Umakyat siya dala-dala ang isang ilaw pero may butiki ginagawang bato ang target nito. Kaya naman agad nagtago si Nagumo at nilagyan ng tubig galing sa Holy Stone ang braso, nagbato ng dinamita at pinatay ang butiki. Nagpatuloy siya sa pagpatay ng mga iba't ibang hayop at nilalagay ito sa mga plates. Habang siya ay pumapatay sa dungeon, bumalik ang mga kasamahan ng bida sa kastilyo upang sabihin sa hari ang tungkol sa lumiliwanag na kristal, na isang trap ito na binaba sila sa sixty-fifth floor, na si Nagumo ay nasawi sa paglaban. Nang malaman iyon ng hari, ayaw niyang ipaalam iyon at pasikretong hindi sumang-ayon ang iba sa kanila. Si Shirasaki, ang priestess, ay nakatulog ng umiiyak sa nangyari. May tatlong lahi sa mundo nila, mga tao, demonyo at beastmen. Matagal na nung unang labanan sa pagitan ng mga tao at demonyo, ngunit nadamay ang mga beasts na siyang kinontrol ng mga demonyo para maubos ang mga tao. Kaya naman para maiwasan iyon ay ang God of Creation, Ehid, ay binigyan sila ng mga kapangyarihan. Nangako sila sa isa't isa na gagawin nila ang lahat para maprotektahan ang mundong ito. Pero ayaw ng kanilang cute na teacher. Balik sa hinaharap, mariin na nag-ensayo si Shizuku. Bigla niyang narinig si Hiyama na bumubulong sa gilid. Nilapitan siya ni Shizuku kung anong ginagawa niya, pero balisa itong tumakbo palayo. Natandaan ni Shizuku na laging nabubuli ang ating bida ni Hiyama, laging pinoprotektahan ni Shirasaki si Nagumo, at may gusto si Hiyama kay Shirasaki? Dahil sa selos, nalagay sa panganib ang ating bida? Hindi siya sigurado. Bumalik siya kay Shirasaki at saktong nagising ang priestess. Tinanong niya kung naligtas nila ang ating bida, ngunit hindi nakasagot si Shizuku. Tumayo si Shirasaki ngunit napaupo na lamang siya sa hina ng katawan at napaiyak, nag-aalala. Speaking of ating bida, patuloy siyang lumalakas at mahigit limampung levels na ang napuntahan niya. Malalaman na lamang niya ang kanyang destiny sa likod ng malaking gate na mayroong dalawang tulog na halimaw. Sinubukan niyang buksan iyon pero nagising lang niya ang mga bantay. Napatay niya na ang isa. Masyadong matibay ang kasama nito. May defense magic ito, kaya naman binaril-baril niya ang halimaw hanggang sa masira ang depensa. Nang masira, nilikuran niya ang halimaw, saka binaril sa mata. Balik tayo uli sa kastilyo at nag-usap si Shizuku at Shirasaki. Nangako si Shirasaki na magpapalakas siya.
Ang ating bida naman ay nalaman na nasa loob ng mga halimaw ang susi para sa malaking pintuan. Sa wakas, bumukas na yon at may nagliliwanag na dilaw na parisufat sa dulo. Pumunta ang mga baging dito at pinakita ang isang dalaga na nakatrap ang katawan sa isang brilyante. Pagpaliban niya na sana ang babae, pero nalaman niyang tinraidor din ito ng kapwa kasamahan. Nalaman niyang isa ito sa mga malalakas na vampira na mayroong mahika na hindi pangkaraniwan at malapit na sa pagiging immortal. Nanghihingi ito ng tulong. Hindi niya mapigilan ang sarili at tinulungan ang babae. Nang makawala, binigyan siya ng ating bida ng pangalan. Yue, nakakapagpaalala ito kay Nagumo sa buwan sa kanilang kaharian. Nagustuhan ito ng vampira at niyakap siya bilang pagpapasalamat. Ngunit may biglang sumulpot ng mga batong sibat mula sa itaas. Iniwasan agad nila yon, pero natamaan pa rin si Nagumo sa likod. Agad niyang binuhos ang tubig galing sa Holy Stone sa kanyang likod. Hinugot naman ni Yue ang mga batong sibat. Nagtaas sila ng tingin. May isang malaking alimango sa taas. Nilagay ng ating bida ang kanyang jacket sa ulo ni Yue at binigyan siya ng piggyback ride. Binaril niya ang alimango, naglabas ito ng poison. Naiwasan niya rito. Nag-atake iyon ng batong sibat, sinipa ang palayo iyon ni Nagumo at nagbato ng granada sa paa ng kalaban. Wala iyong epekto, mas lalong nagalit lang ang alimango. Mabilis na iwasan ng bida ang mga atake nito. Bigla na lamang umalis si Yue sa likuran niya. Biglang yumakap sa kanya at sinimulang sinipsip ang kanyang dugo sa balikat habang ang ating bida ay nagpasiklaban sa pagtransmute ng mga bato sa paligid sa alimango. Natapos ng sumipsip ng dugo si Yue at naglabas ng blue na apoy, saka inatake iyon direkta sa alimango. Pero boom! Bagsak siya sa kamay ng ating bida. Napagod ang vampira sa ginawa, pero ang bida gusto mapaslang ng alimango. Kaya naman nagpapain siya at si Yue ang umatake sa alimango. Tumalon si Nagumo sa ulo ng alimango at binaril ito. Habang kumukuha ng karne, binanggit ng ating bida na napaslang na ang lahi ng mga vampira. Tatlong daang na ang nakakalipas. Pero hindi inagustuhan ni Yue. Sabi niya, hindi siya tumatanda kahit anong gawin niya dahil siya ay isang immortal. Nalaman ng ating bida na posibleng mayroong labasan ang Great Orcus Labyrinth, ang lugar kung nasaan sila. Gumawa muna siya ng panibagong baril at isa naman iyong rifle. Sa sobrang pagtataka ni Yue, sunod-sunod ang tanong niya. Kung tao ba talaga ang ating bida? Paano siya napunta sa dungeon? Saan siya nanggaling? Naglakbay na sila papuntang ibaba habang ikinukwento ni Nagumo ang nangyari sa kanya.
Napaiyak si Yue sa narinig. Bigla silang may narinig na maingay hindi malayo sa kanila. Napatakbo na lang ang ating bida dahil hinabol na pala sila ng mga malalaking dinosaurs. Kinokontrol pala sila ng mga bulaklak sa taas ng ulo nila, kaya naman napagdesisyonan nilang hanapin ang source noon. Ngunit naistorbo ang ating bida sa laging pagkagat sa kanya ng vampira. Mukha ka naman daw kasing masarap na Nagumo. Charot. Nakakita ang bida ng isang kahina-hinalang lagusan na tinakbuhan nila matapos silang mahabol ng mga dinosaurs. Ginamit niya ang transmutation para harangan ang daanan. Pero ang hindi nila alam ay napunta na pala sila sa patibong. Nang sinubukan ng ating bida na iligtas sila, too late na dahil nakontrol na si Yue ng isang malakas na halimaw. Sinubukan din siyang kontrolin nito gamit ang mga berdeng lumulutang sa ere. Kaso immune pala si Nagumo doon dahil sa mga nakain niyang halimaw. Inatake uli ng halimaw si Nagumo gamit si Yue. Napapaigik siya sa sakit. Sumigaw na lang si Yue na barilin siya. Ang bida naman natin bumaril naman pero diretso sa bulaklak at sa halimaw. Binaril niya uli ang halimaw sa muka. Gulat na napaharap si Yue kay Nagumo. Hindi makapaniwalang binaril talaga siya nito at nagtampo. Oo, ganyan. Kumain muna sila. At oo, kinain siya ni Yue. Pagkatapos niyon ay bumaba pa sila sa mahabang hagdanan hanggang sa nakarating na sila sa one hundred floor. Patuloy silang naglakad sa maze hanggang sa napunta sila sa malaking gate muli na may gintong design.